Ito guys.
Pangmalak pangmalakasan yan.
Pangmalakasan. Oh, sarap nito.
Oh, binudburan ng chicharong baboy.
Wow!
Sauce.
Sarap yan.
Tapos, sibuyas. Yan.
Naglalaway ako guys. Tumutulo ang laway ko sa...
Oh, yan. Eh, singit mo muna yung upo.
Gustong gusto ko nang kainin eh. Naglalaway na ako eh.
Ay, upo muna, upo.
Ayan guys oh.
Naman, upo.
Ito, opo na naman oh. Oh guys.
Kumain kayo tayo ng upo para marunong kami opo. Hmm, yan.
Magalang na gulay guys.
Yan, yan.
Opo.
Magaling yung umupo.
Magaling mangopo yan guys oh.
Ah.
Ang halo dyan eh tuna. Ano ang tuna ba kuya po nga?
Giniling.
Ay, giniling na baboy pala. Sorry guys.
Wala rin kasing tuna rito. Pero tuna dyan. Ito na. Oh. Lagyan na natin ng kamatis.
Lagyan ng rika, kamatis.
Ah, sa dami ng mga mangga ngayon, magsasawa kayo ng kinilaw na mangga.
Oh. Uh-huh.
Lalo, lagyan nyo, haluan nyo ng konting kwan yan. Mayonnaise. Konti lang, hindi masyado marami.
Marami kaming kuan guys. Meron pa dito guys sa takip.
Oh, yan. Oh.
Ano ba yun to kuya?
Baduya.
Baduya.
Ah, sarap yan.
Masarap yan. Baduya na saging.
Oh, ito muna.
Tapos lagyan ng bagong.
Ganyan lang yung simpleng buhay namin dito.
Wow.
Diba? Ano pa? Ah, yan, mga wala sa mga sikat na restaurant yan.
Okay.
Dito lang sa sariling tahanan.
Sa sariling tahanan ni Kuya Pogi.
Sabay, sabay, <laughs> sabay sa ilong. Alang niya kami. Ay, yung kinuhanan mo. Alang niya. Sabagay maganda yan. Yung kinuhanan.